Sa isang bayan na sakdal ng kagandahan at lihim na pagsasamantala, isang makapangyarihang alon nagbabago ang magpapaligaya at magpapahirap sa kanilang mga puso. Siya ay si Juan Crisostomo Ibarra. Sa pagtahak ng landasin ng katarungan, kakampi ang bawat pusong handang lumaban. Ngunit sa bawat tagumpay, may sakripisyong naghihintay.
Kayo, pigilan ko. Oh, Diyos ko! Huwag niyo pababayaan ang aking anak! Kumbento o kamatayan. Basilio! Crispin!
Ang buhay, ang puso, ang laban.
Paraanin mo ng walang modo.
Sa isang nobelang hindi malilimutan. Noli Me Tangere.